Ay, grabe, ang init dito sa labas. Ang init sa labas, ang init sa kotse. Grabe, para akong sinasangag sa init. Kaya andito na ako, lumabas na ako. Ay, magpapalamig muna tayo dahil sobrang init talaga dito sa panahon ngayon. <laughs> Lumabas ako ng bahay kasi lalo ako nag-iinit sa bahay. Dami-dami kong mga naiisip. <laughs> Charot. Wala kasi akong serve for today, kaya saka mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, wala akong magawa. Saka yun, tinatamad ako gumawa ng mga gawaing bahay dahil ako lang naman ang gagawa nun. Pwede naman kahit kailan ko gawin yun. Yung mga anak ko nasa school, solo ako. Ay, napapaimot ako. Kaya kailangan ko lumabas. <laughs> Kailangan ko lumabas. Pero paglabas ko, grabe naman ang init sa kotse. Ay, so ngayon, andito na ako sa mall. Magpapalamig ako. Magpapalamig ako mag-isa. Magpapalamig ako, tsaka maghanap ako ng mga pampaganda para hindi ako, para ano, di ba, makapag-refresh muna. Tignan niyo, oh. <laughs> Pakita ko sa inyo mamaya kung saan ako pupunta. Oh, ang sarap dito. Ang lamig. <laughs> Nasa mall na ako. O, di ba? Ay!
Huwag mo na munang
Ang lamig dito. Ang sarap. Ang sarap dito sa mall. Pero paglabas mo talaga sa kotse, ang tagal, nakatodo na yung aircon ko. Ang init sobra. So, saglit lang ako dito. Meron lang akong bibilhin na very important. Na matagal ko na siyang gustong bilhin, pero ngayon lang ako nagka-time. At siguro mag-ikot-ikot na lang din ako kasi mag-isa lang din naman ako sa buhay. <laughs> Mag-isa ako sa bahay. <laughs> Hanap ako. So, eto yata yun. Ito ba yun? Yung may Coco cream? Ito ba yun?
Coco cream, meron po. Ay, kala ko si Maganda yun, miss.
Pabili ako ng sabon.
Oh.
Ito yung sabon. Kasi yung bibilhin ko dapat na Coco cream is not available today. Pero baka i-deliver sa akin. Dito ako bumibili ng Coco cream sa Robinson. Kaya lang sakto today, wala. 'Di ba? Matagal na akong user ng Coco cream. Maganda kasi siya talaga.
Dati ka, ma'am? Oo.
Oo. Oo. Oo. Oo.
Oo, si Madam yan. Nabili ng cream.
Oo. So, oo, wala ngayon. Maganda kasi yun. Kaya lang matagal na kasi. So ito first time kong bibili ng sabon. Try natin tong sabon.
<laughs> So, lumipat sila ng location. Ito ah. Years ko na tong matry ang Coco cream. Maganda siya. Kaya, ayan. So, mamaya ako pa makukuha yung Coco cream. Ayan. Pantanggal ng pekas. Subukan natin itong sabon. First time ko itong gagamitin.
Kilay namin, Diyos ko, para
Hindi na, thank you, thank you.
Sige.
Hindi ko nagpapa. <laughs> So, dito ako sa Robinson. Ito yung ating bilihan ng Coco cream. Kaya lang wala siya ngayon. I-deliver na lang sa akin mamayang gabi.
Ma'am, massage kita, ma'am.
Ayan. <laughs> So, wala na. Yun lang naman ang sadya ko. Yung Coco cream na pangtanggal ng mga pekas. Kasi may binili kasi akong mga pang skincare. Kaya lang parang hinahanap ko pa rin talaga yung Coco cream. So, bibili ako. Ito lang talaga yung sinadya ko dito sa mall, yung Coco cream. Dito sa Robinson. Anong nangyari? Wala <laughs> available. Mamaya pa daw gabi. So, parang madami daw kasi bumibili nun. Kaya, yun. So, mag-ikot-ikot na lang ako dito kung anong mabibili ko. Pero parang wala naman akong bibilhin. Hindi na ako excited sa pag-ikot. Ay, may pupuntahan na lang ako. Dito na lang sa ibang store. Pero yung mga gamit na mga panggamit ko, ay, parang wala na akong interest. Dito lang ako sa Japan Home. Dito na lang ako pupunta sa Japan Home kasi, hala, talagang matanda na talaga ako kasi mga panggamit na sa bahay ang gusto kong makita. <laughs> Tingin ako dito nang pwedeng bilhin. O, ito mga tumbler. Parang gusto kong bumili ng tumbler. Ganda kaya ito? Maganda kaya quality nito? Ang mga tumbler. Ay, parang wala naman ako dito magugustuhan. Ay, alam ko na. Bibili akong tsinelas. Ito, mga tsinelas sa CR. Kasi wala pala akong tsinelas. Ginamit ko itong Hello Kitty na pang CR. So, titingin tayo na iba pang magagamit. Kasi, ito lang yung sadya ko. Dito sa bahay. Ito yung sadya ko. Yung Coco cream lang talaga. Eh, wala pala. So, ano gagawin ko dito? Sayang naman yung oras ko at araw ko dito sa pagpunta ko dito sa Robinson. Ikot-ikot na lang muna tayo. Nasa Japan Home ako. Ayan, bibili tayo ng gloves sa kamay. Ito.
Ayan. Pagod ako. Yung hagdan, yung escalator, hindi umaandar pataas. Hiningal ako. Hindi ko na-vlog. So ito, nakabili na ako sa Japan Home. So ngayon, dahil dito na rin ako, lulubos-lubosin ko na. Maghahanap ako ng panali sa buhok. Kasi nung nakaraang araw pa ako nag-scroll-scroll sa TikTok, sa Shopee, sa Lazada. Naghahanap ako ng magandang ponytail. Eh, ang dami kong nakita. Pero hindi ko pa na-check out kasi pinag-iisipan ko pa kung magaganda ba talaga. So dito, sa mall na lang ako titingin para personal ko siya makita. <laughs> Ay, nako po. Napasubo tuloy yung gala ko. So, sana dumating mamaya yung Coco cream. Kasi yung Coco cream lang talaga yung sadya ko, kaya ako napalabas ng bahay. Dahil kahit kainitan, gusto kong lumabas. Dahil gusto kong makita yung bumili ng Coco cream. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga binili ko mga pang skincare. <laughs> Ang arte, no? Kasi, ayun, nung Holy Week, ay nung Lent season, Kwaresma, di ba, lagi tayo yung nasa labas, sa initan, nag-Via Crucis, lumala yung pekas ko. So, hindi ko naman sinisisi yung Via Crucis natin. Talagang meron na ako noon. Siguro, meron akong pekas, hindi ko lang talaga siya napapansin. So, lumabas lang siya nung talagang lalong nainitan. So, syempre, tumatanders na tayo. No? Nakikita ko, ang dami nang pumapansin sa akin. Lumalala na yung pekas ko. Tapos nakikita rin ni Amber, Mami, kailangan mo na mag-treatment. Huwag mo nang palalain yung pekas mo kasi ano, tumatanda ka na, baka mamaya lumala yan. Kasi, <laughs> syempre natakot ang lola nyo dahil syempre ayoko naman agad magmukha akong thunders. Kahit alam ko naman thunders ako. Kahit wala naman ako pa-charming, syempre kailangan ko magpaganda pa rin. Kaya sabi ni Amber, alam mo ba itong anak ko, supportive to. Sabi niya, Mami, magpa-derma ka na lang. Sabi ko, ayan ka na naman sa derma-derma mo. Diyan nga nasira yung balat mo, kakapaderma mo dati. So, ayan, kikita yung kilikili ko. Teka lang. <laughs> Teka lang. Ayan, tinakpan ko yung kilikili ko. <laughs> Sabi niya, magpa-derma daw ako. Yun ang suggestion ni Amber. Ayoko magpa-derma. So, nag-try ako mag-order sa mga online, sa TikTok, na kung ano-ano mga pantanggal ng pekas. Eh, Dati ginagamit ko yung kay Rosmar. Maganda sana yung kay Rosmar, yung nut na pangpekas. Yung naka sa color pink. Effective sa akin yun kasi nawala yung pekas ko dito sa banda, dito sa may ilalim ng mata ko, sa gilid pala. Nawala siya. Yun lang naman yung pinahid ko. Kaya lang nag-iba ng lalagyan. Parang nag-iba siya ng timpla. So, parang iba na yung amoy niya, iba na yung texture ng cream niya. Parang hindi na yun ang original na yun na yung ginamit ko. Kaya, hindi na ako bumili kasi hindi effective sa akin yung ano, yung bago. Tapos sabi, yun din daw yun. Kaya nagbago lang ng lalagyan. Eh, hindi na sa akin effective. So, nakadalawang, ano rin ako noon eh, dalawang order. So, parang hindi naman, wala namang effects. Tapos, yung isa pa na in-order ko, yung Japan Japan, di ba, pinost ko rin yun. Maganda rin siya, kaya lang, ang bagal. <laughs> Maano siya, yung, maganda rin siya kapag tuloy-tuloy mong gagamitin. Kaya lang, hindi ko siya tinuloy-tuloy dahil kung ano-ano na ginamit ko. So, hindi ko na napapansin kung ano ba talaga yung effective kasi halo-halo na yung ginamit ko. May Rosmar, mayroong ganon. Sabi nga ni Amber, "Mami, dapat ano, magstay ka lang sa isa para malaman mo kung talagang effective." O, so yun na nga, nag-stay na. Eh, sabi ko, hindi na ako mag-stay sa kanila kasi parang hindi na ako happy. So, kaya nung nakaraan, pumunta ako sa Watson. Ito na nga, may kwento tayo sa Watson. Kasama ko si Ma'am Tess. So yun, nabudol ako doon. Ang dami ko nabili. Napakita ko sa inyo yung mga nabili ko. Kasi sabi sa akin ni Amber, "Mami, nagtsatsaga ka talaga sa mga mumurahin." Kasi yung mga in-order ko sa TikTok, yung kay Rosmar, 149 lang yon. Yung isa, yung Japan cream, ano yon, 150 lang. So, napakamura lang. <laughs> Sabi ni Amber, "Kinukuripot mo talaga yung sarili mo, Mami. Huwag mong kuriputin yung sarili mo. Bahala ka pag pumangit ka, yung pekas mo lumala." So, ayo, parang, oo nga naman, bakit ko ba kinukuripot yung sarili ko? Yun na nga lang yung bisyo ko, di ba? So, yun nga. Kaya kahapon, pumunta ako sa Watson at bumili ako ng mga cream, mula sunblock, facial, kasi yung sabon daw dapat, hindi talaga dapat inaano sa mukha yun. So, mamaya i-explain ko na lang, next video na lang yun, yung mga pang skincare ko, pakita ko sa inyo yun. Medyo pricey na siya, sana effective. Pero dahil hindi pa rin ako happy, hinahanap ko pa rin yung ginagamit ko dati pa, yung Coco cream. Kaya ako ay napapunta dito sa Robinson. Kasi dito ko lang siya binibili. Marami din sa ano eh, sa online. Kaya lang hindi ako sure kung legit. So, kaya ako nandito. Ito na.
Ito yung reason ba't ako nandito. So next video natin, abangan nyo yung skincare ko na pang gagamitin na medyo pricey siya. Pero sana effective, no? So ito na, andito na ako ngayon sa pupuntahan ko. Ito, bibili naman tayo ng panali sa buhok. Yan. Dito sa ano ba to? Broadway Gyms. Yan. Titingin tayo ng mga ponytail. Kasi syempre pag nagsiserve, syempre gusto ko, pag nagsiserve ako sa simbahan, nakatali yung buhok ko. Ano tayo yung mga magandang tali. So, panoorin niyo to ang aking video mula dulo hanggang, ay mula umpisa hanggang dulo, ha? Thanks for watching. Di pa ako tapos. <laughs> So, yung hinahanap ko, nakita ko to sa ano, sa TikTok at Shopee. Ayoko siyang i-check out kasi baka hindi ako sure. Gusto ko makita ko ng personal. Ito. Ito, kailangan ko rin ito. Kasi puro ponytail talaga ang gagamitin ko. Ayan, ang aking bibilihin pa. So, binili ko. Tada!
Kasama rin doon ang pagmamahal at oras para sa mga anak na naghahanap din ng kalinga.
199. Ang cute!
Yan ang dahilan kung bakit nagtanim ng galit ang mga anak ng sender nating si Donato.
Tsaka ito. Bili na ako ng mga ipit ko sa buhok. Haba na kasi ng buhok ko. Marami nagsasabi, paggupitan ko na raw to. Mga pala desisyon. Ayun, ayoko magpagupit pa. Wala pa akong time, saka wala pa akong naiisip kung ano magandang bagay na gupit sa akin. Ang hirap magpahaba ng buhok, tapos pagugupitan ko lang. Pag maikli na kasi ang buhok ko, mahihirapan na ako magtali. Gusto ko may tinatali akong buhok. Saka may tinitirintas-tirintas ako. So, pag iniklian ko na siya, wala na. Tsaka hindi ko pa na-try talaga magpaikli ng buhok. Kaya meron naman yung parang dito lang. So ito, ayoko siyang paputulan. Pahabain ko siya hanggang talampakan. <laughs> Joke lang. Ayan. Ano ba, paano ba makita yun? Ayan, sinuot ko na yung isa ko nabili. Ayan o. Hindi pa maayos kasi madalian. Ay ba? <laughs> Ayan. Wala kasi ako panali ngayon nadala. Ayan.
Parang buang lang. So, yun na nga, pauwi na ako. <laughs> Pauwi na ako. At may pupuntahan pa ako. Samahan niyo ako sa aking pupuntahan. Another mall ang pupuntahan ko. Ala, ang dami ko palang gagawin for today's video. For today's ganap. Ay, magso-solo flight ako. Magbabayad pa pala ako ng mga bills. Yung water bill ko pala, dadaan pa ako. Sana may oras pa ako. Sana bukas pa yung ano, yung clubhouse. Kasi ayoko nang lumabas bukas. Ang init-init. Gusto ko isahin ko na lang yung lakad ko today. Lahat ng gagawin ko ay magawa ko na. Kaya lang yung oras, parang hindi kakayanin. So let's go. Dali na ako. Babush, stay tuned, stay tuned. So, eto na nga. <laughs> Ito na yung last na destination ko. Hindi ko alam kung last na to for today. Nagbayad na ako ng water bills dito sa clubhouse. Familiar ba sa inyo itong lugar? Yan. Itong lugar na to, dito kami nagmimisa every Sunday. Kaya sa Sunday ay babalik ako dito para sa misa, itong clubhouse namin. So, ang tagal ko hindi nakapunta dito kasi nung Holy Week ay doon kami nag-continuous kay Mama Guada sa Guadalupe. Kaya, ay, ito, bayad na ako sa tubig at meron pa akong dadaanan. Grabe ang init, parang ayokong pumasok sa loob ng kotse. Super init. <laughs> Super duper init. Gusto ko na umuwi at mag-aircon na dun sa bahay. Kaya lang kailangan kong tapusin pa yung mga lakad ko for today. Kasi bukas ayoko na lumabas. Mag-relax lang ako buong hapon sa bahay bukas. Init! <laughs> Nadadagdagan ng aking pekas kakagala ko. Naka, ang pangit ko na, hindi na ako ganda. <laughs>